Uy, parang kailan lang pangarap ko makahawak at makakita ng snow. Pero hindi dito sa Korea, kundi sa Canada. Pero syempre ang gusto ni Lord, dito na lang daw ako sa Korea. Kaya ano naman kontra ko doon, di ba? <laughs> Annyeonghaseyo, ngayon ang ikalawang gabi ng simbang gabi dito sa Korea. Maaga nga ako ngayong umalis ng bahay kasi may bibilhin muna ako. Pero wait lang, magbibideo muna ako. Wait, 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 wait. <laughs> Ang hirap din talaga kapag solo ko palagi. Oks lang yun, nag enjoy naman ako. At habang naghihintay nga ako ng bus, eh bigla na naman bumuhos ang malakas na snow. Woo! Ang sarap mo sa mata, pero mamaya ikaw naman yung magpaparamdam sa akin kung gaano kalamig na naman ng Pasko. Sana ma-experience din to ng pamilya ko. Kasi yung bahay namin walang aircon kaya lagi ring mainit. Ang meron lang sa aming malamig, yung ref, tsaka yung yelo. <laughs> At ito nga, nakasakay na ako ng bus at talaga namang papasenti ka sa panahong ito. Ay, ang sarap sana magbiyahe sa ganitong malamig na panahon kung may ka-holding hands ka, may kayakap ka sa bus. Eee! When kaya ulit? <laughs> Sa Geumnam Saga nga pala ako pupunta, pero mas kilala siya sa tawag na downtown kasi doon yung shopping center dito sa Gwangju. Nandun yung iba't ibang brands, yung mga damit na gusto mong bilhin, sapatos, at anything for fashion. Lahat nandun na makikita mo na dun sa downtown. Uy, teka, teka, teka. Shoutout nga pala kay Leonard Sampolio. And ito, may nakita ako dito, si Aaron Magtibay. Nakita ko siya sa unahan ko, pero hindi ko siya tinawag. <laughs> Shoutout sa inyo. At habang naglalakad nga ako dito, bigla na naman bumuhos yung malakas na snow. Woo! Napakaraming beses ko na na-experience yung snow dito. Pero alam mo, sa unang bagsak talaga palagi, lagi kang maaamaze sa para kang bata na naglalaro sa snow. E-enjoy ko na lang kasi syempre pagdating ng araw, uwi rin ako ng Pilipinas, wala naman ng snow doon, di ba? Feeling ko kasi doon sa atin sa Pilipinas, summer buong taon, tapos pag umulan talaga namang baha. At sa pag-ikot ko nga dito sa downtown, eh, may nabili naman akong damit. Tapos yung iba, sinukat-sukat ko lang, hindi ko binili kasi ang mamahal naman kasi. <laughs> Ganun din siguro kayo, no? Sukat lang, picture, tapos alis. <laughs> Hindi ko na video yung iba kasi nagmamadali na rin ako dyan. Syempre, nagutom na rin ako, kaya kumain na rin ako at kumain na mag-isa. <laughs> Ini-enjoy ko na yung pagkain ng mag-isa, yung me time, ganyan. Kasi baka biglang isang araw may kasama na rin ako. <gasps> Uy, chat mo na ako. <laughs> Segue talaga lagi ang kaharutan dito sa vlog, ah. <laughs> Kailangan ko na nga pala magmadali kasi atin pa ako ng mass. Hala, late na ako. Kahit sa pagmamadali ko, hindi ko napigilan tumigil para tingnan itong mga nagagandahang Christmas lights display dito sa ACC. Grabe, ang ganda. Kumukuti-kutitap, kumukuti-kutitap. Ito at sumakay na nga ako ng subway papunta ng Songjeong-ri. Nandito na agad tayo sa Songjeong-ri. Tumakbo na agad ako. Pero hindi ko na na-video kasi nga nagmamadali na ako. At iyon nga, dumating na ako ng simbahan kaya lang hindi na ako makapag-serve tonight kasi na-late ako ng konti. <laughs> Konti lang naman, konti. Sabi nila kapag nakumpleto mo daw yung simbang gabi, pwede kang mag-wish at matutupad ito. Ako naman, ang wish ko lang lagi kay Lord, good health ng family ko, kaligtasan nila, kaligtasan ko, health ko din, tsaka ng mga pamilya kong iba, kaibigan. Ay, wait, wait, wait. Kaligtasan at health na rin pala nating lahat. Sabihin nyo naman, napaka-selfish ko. Charing. <laughs> At ito pa pala, mukha nga pala akong pera, Lord. Sana madami tayong benta. Tuloy-tuloy na to. Woo! At yun nga po, Lord, natapos na po yung mass namin ngayon. Thank you po sa lahat ng blessings. Pero wait, hindi pa tayo tapos. Pupunta naman tayo ngayon sa Christmas party kasi na-invite tayo ni Ate Shet. May Christmas party daw sa kanyang kagi dito nga yan sa Jingguk, ang Asia Best Mart. Sa mga kababayan nga pala natin dito sa Gwangju, baka hindi nyo pa alam, meron ditong magandang Asia Best Mart sa Jingguk. At syempre, Sa mga kababayan natin dito sa Korea, pwede rin kayo mag-message kay ate kasi pwede kayo mag-order at itetekben na lang niya yung mga products na gusto niyong orderin. Available nga pala dito yung mga Philippine products natin, ha. Siyempre naman, kapag may party, maraming pagkain. Kaya naman, uy, kainan na! At habang kumakain nga, ay nagsimula na rin ang mga games nila. Pero hindi ako sumali kasi audience lang ako for today's video, guys. <laughs> What's up, mananap, sa ating mga kasama dito sa Christmas party na to. Mag-enjoy lang kayo dyan. At ako dito lang sa tabi. Tagay ng beer. Woo! Gaya nga ng sabi ko dun sa interview, ramdam na ramdam mo rin ang Kapaskuhan dito sa abroad kasi tayo mga Pilipino, kahit saan naman kaya natin mag-enjoy. Kaya natin mag-adjust palagi. Ang cute nga ng mga outfit nila ngayong gabi. Uy, hindi ako na-inform. Wait, teka lang. Lahat sila masaya na, busog na, nag-enjoy. Siyempre, ilabas na yung paninda. <laughs> Nagkabentahan na naman po. Eh, salamat sa mga bumili. Hindi ko lang na-video lahat, pero thank you sa inyo. <laughs> Merry Christmas! Pagkatapos nga niya, nag-exchange gift na sila, tapos nagsayawan na, nag-party, nag-inuman, mga naglaro ng dart. At kahit hindi ako kasali sa mga exchange gift, uy, may nagbigay sa akin ng tumbler. Thank you kay Sid. Yee! At pagkatapos nga ng lahat ng yan ay oras na para umuwi. Maraming maraming salamat sa nag-invite sa akin. Maraming salamat sa food. At yun lang. See you to our next vlog. Annyeong!